Okay.
Sila ang ano.
Mahiwagang salamin. Time check, alas sais Gs. So si Kabisyo ay nag-ride mula Carmona, Daan ng Biñan, Santa Rosa, then Calamba. At ito ay ano to? Ibang subdivision to, Ciudad de Calamba.
Syudad.
So nasa Calamba na kami via Mayapa. Then all the way to Bungo, then Snake Road, then Calabuso.
Yeah.
So bagong ahon, bagong adventure ni Kabisyo. At kasama natin si Wonderbike. Shout out.
Hello po. Shout out. <laughs> Good morning.
So bagong kasama namin si Master Jill, at ngayon ko lang nakasama. Master Jill.
Hello.
Uh, si Master Reynante.
Good morning, Kabisyo.
Si Master Herman.
Good morning.
So yun, samahan nyo kami sa maiksing ano lang, adventure ahon to. Bisyo na to.
Bisyo na to. Oh, game.
Tara.
Tara, Ariel tayo, kaya mo na tayo.
Ariels ako.
Stop up tayo, baka mapalaban.
Ako, problema ko naman ito. Ang hirap pumidal, bumabangga dito.
May, may bike shop doon bago dumating sa ano, diba?
Oh,
Sige.
May Ariel.
di, sige. Meron ba?
Doon sa may kanan.
Alam ko doon na sa ref.
Ha?
Oh, di, okay lang, at least bago lumusong.
May mga kabisyo. Oh, alas oh, alas siyete. Bumigay itong ano ko, pedal. Putol na. So tama-tama sakto dito na kay Ariels. Hindi na ako makakapedal dito. Baka may bike shop dyan.
Ah, putol?
Putol talaga. Ayan oh.
May naiwan?
Oo.
Ay, may nalaglag.
Kailangan niya ng pedal. Oo nga, putol nga.
Sarado po, sarado.
Sarado yung kainan eh.
Putol eh.
May naiwan eh.
Sarado? Opo.
Lulusong na lang ako. Diretso na lang ha.
Ito ka na. Lulusong ka na?
Oo, lusong na naman to eh.
Dito? Babalik ka na?
May bike shop naman sigurado dyan eh.
Babalik ka na?
Oo, sa highway. Ang hirap pumidal pag putol ang pedalan mo mga kabisyo. So ayan oh. Talagang ha, siniswerte nga naman mga kabisyo. Ivy Rose Cycle World.
Dalawa kanan, harap ito.
Yan yung naputol. Ah, buo na ulit. Magkano? two ninety-five. Ito yung naputol. Ayan mga kabisyo, ito yung naputol. So ang hirap pumadyak pag uh, putol ito. Isa lang yung pinapadyakan ko.
Polvo ng bayan. So yan mga kabisyo, nine, time check, alas nuwebe G's. At inaantay nila ako mga kabisyo doon sa tulay, doon sa may rough road. So malapit na ako mga kabisyo at grabe hinabol ko. So galing na ako dito kanina, bumaba ako hanggang Mayapa. Doon malapit sa may lampas lang ng ano, uh, South Luzon Expressway. Then ito na tayo ulit. Laspag. Dahil doble natin ano, inahon to. Tung bunggo. So talaga naman si Kabisyo, bihira mag ano, so Mayo, wala siyang long ride. Banat agad dito nung June. Snake Road all the way to Calabuso. So malaman natin kung ako ba ay magtutulak. Hihingal siyempre, malamang sa malamang hihingal tayo. At saka siyempre, nako po, tulak-tulak tayo dyan mga kabisyo. Only tulak mga kabisyo. So abangan ninyo si Kabisyo. So ito na mga kabisyo, ito na yung tulay na rough road dito sa Barangay Mabato. Nag-aantay sila dito. Laspagan to the max. Isuot ang mahiwagang salamin. Wow! Woo! Ito na si Kabisyo, ito na si Kabisyo, here I come. Ito ahon, laspagan na. Laspag na sila, nagpapahinga. So, granny ako. Talaga naman, ba't ako magpapalaspag? Whew. Ayan na. O, gradient, seven point five. Pero rough road ang dinadaanan natin. Woo! fifteen. Isuot natin ang mahiwagang salamin. Ito mga kabisyo, binalikan natin sila dahil determinado ako. Pagkakaiba lang, hindi sumusuko si Kabisyo. Yung will niyang matapos ang isang ruta o isang adventure. At ito na, ito na si Kabisyo, here I come. Ito na si Kabisyo, here I come. Woo! nine twenty-five. Barangay Mabato. Tara.
Reporting for duty.
Ikot lang ako. <laughs> So ito na yung ano, Barangay Mabato, Calamba City. Okay. Ito may na, naabutan na natin sila. Laspag!
Kaya mo nga.
Oo. Laspag.
Kanina pa kayo?
Ano na pa kami? Nakapag-merienda na nga ulit kami.
Diyos ko. <sighs> Nanginginig ang tuhod ko.
<laughs>
Merienda muna ako.
Upo ka muna.
Sige.
Merienda ka muna uli.
Soft drinks dyan.
Tumira nga kami kasi nga araw na kalaboso. Magkakarga ko tubig. Karga ka muli.
So, doon ako na magpaano, palit ng gulong doon sa may Mayapa, sa may expressway.
Hingin mo muna konti.
Yung lampas doon.
Oo. Ang layo.
May bike shop doon.
Oh, doon lang, malapit.
Ang layo. Hindi, ang tanong ko.
Iba pa naman ang ano. Tapos ng tulay.
Nakaahon ka na ba sa Calabuso dito?
Di pa.
Alin, meron. Hmm?
Di ba nabaliktad yan? Masokista to eh.
Sige.
Babalik rin mo yung ano.
Ayun na mga kabisyo, time check. Alas diyes at sabay-sabay na kaming umahon. Nauna si Master Reynante, Wonder Viking, si Master Jill, at si Master Hernan. Ako si Kabisyo.
Nga.
Dito?
Sabi dyan daw.
Oh, akala ko dito.
Kaya pag baka naman.
So yung kakaliwa pala tayo. Lusong muna to. Wala yung mahiwagang salamin ni Mga Kabisyo. Ito na. Woo! Ayan. Packet yun ng ano, Snake Road. So ito, lusong muna. Oh.
Ay, malalim!
nineteen point one.
Huwag kang gigilid sila. Madulas ang gilid.
So ito, sabi ni Master Hinante, wag daw gigilid.
Huwag gigilid, madulas ang gilid.
Dito kayo sa kanan. So ito, fourteen point one negative.
Punyeta, dumudulas ang gulong ko.
Ito, oh, matirat.
Nadulas ang gulong ko, nadulas.
Akala ko doon tayo dadaan sa Snake Road.
Mamaya pabalik.
Ha?
<laughs>
Babalik, paano babalikan?
Hindi ba, aahon ulit tayo dito.
Dito aahon ulit.
Siyempre.
Aba, pahirap pala kayo sa katawan eh.
Sulit.
Sino ba nag-isip nito?
Ikaw, ikaw nagkaya dito.
Ako ba? Eh di.
Hindi mo na-review eh.
Wala, wala akong review.
Putang ina.
Bahala na. Ito, wala munang cut to.
Teka, hindi ako makarolling. Mukhang malalim pa. Ay, shit, putik.
Ay, putek. Literal na putek.
Si Wonder. Alam ko si Wonder.
Ano yung kaliwa?
Huy! Bilisan mo! Huy! Ay, puta na ako. Bilisan mo.
Ano, nag-baby to? Lugi tayo sa gulong. Oo, sir. Matarik ka raw.
Ayan, oh.
Ah?
Patarik ka rin. Matarik.
Mas
Totoo po ba?
Patarik ng patarik.
matarik ba yan?
Habang kayo nakakaw, patarik ng patarik.
Okay, sige. Kanina ako dito.
Binabulaga kaya dyan sa kabilang lane.
Punyeta. Ay, puta. Ano ba? Labas na isang daang porsyento, boy!
Ah, ah.
Sige, una na kayo mga mamaw.
May Wonder Bra. Napasok na. Ano ko?
<clears throat>
Motor, motor. Ay, putang ina, hindi naman nakaisip dito. Madulas, madulas, madulas. Hindi pwede, hindi pwede, madulas. Madulas, negative, negative. Negative, negative.
Buelo, buelo.
Ah!
Wala akong mabasa sa reading.
Huwag ka sa gilid! Madulas!
Kayang-kaya niya yan.
Ah.
Ang layo na narating niyo eh.
Oo nga eh. Uy.
Ay, ito na yung pinakamatarik dyan, dyan yung kalsada.
Ito na. Grabe trek. Walang mabasang gradient. Master! Wala akong mabasang gradient sa'yo. Sa akin eh oh. Wala eh, zero eh. Sinungaling to eh. Ilan dyan? Zero sa akin eh. <clears throat>
Dose.
Ayun. Nag-negative pa. Ba yan?
Hindi, malapit talaga ahon dito.
Sa lupit ng ahon, hindi ma-read yung ahon ko dito.
Nawawalan signal.
Nawawala nga. Ngayon lang ako nagkaroon ng reading.
Ano ba gamit ng G P S?
Ay G P S.
Oo, oh, kanina pa may reading eh. Hindi nawalan.
Ah. Tapos, saan tayo?
Babalik tayo dun kanina.
Ah, kala ko ano?
Kaya nga mga dyan eh.
Ha?
May kaibigan ka ata dyan eh.
Saan diretso yan?
Island daw.
Ma- nakapasok tayo?
Doon tayo lang tayo sa gate.
Ha?
Sa gate lang tayo may picture.
Sige.
Tapos balik tayo dito. Kasi,
Nag- hindi ako magka-reading ng gradient kanina.
wala, wala signal. Nag-drop ang signal ko. Oh.
Tsaka ano, makipot ang daan.
<laughs>
Hindi, pag ganun kasi gradient, mananahi ka talaga doon.
Eh, paano ka datahe? May motor.
Kaya nga.
Makipot eh.
Chamba-chamba. Tamo, naka, ano naman, nakabuelo naman ako.
Tapos yung gilid, lumot.
Oo. Tang ina, natuloy yung pawis ko.
Solid yung gulong ko, pre. eight K.
Solid yung gulong ko.
Hindi lang pala yun eh. Maiksi lang pala.
Maiksi lang.
Pwede pa tayong ano, mag-anaconda.
Babalik pa tayo dun eh. Mamaya. Kung ano yung lusong natin, yun ang makauwi natin.
Anaconda? Sige.
Huwag na ako. Doon tayo dadaan eh.
I-python mo pa.
Anaconda.
Alika na. Doon tayo dumaan kasi magmabato ka.
Oo.
Oo, mas maganda
Shortcut
Babalik tayo?
tayo.
yun. Sa Anaconda.
Doon tayo lulusong eh.
Shortcut.
Ha? Doon tayo lulusong pabalik dito eh.
Ilang kilometers ba yan?
Pag dito,
Hindi, papunta lang tong gate ng ano eh, Highland eh.
Oo, ng uh, Highland. Ah, High- Highlands.
May motor, tara.
hindi tayo makakapasok doon.
Hindi tayo mapasok. Kailangan taga ano ka dyan.
Sa gate lang tayo, magpapaalam tayo sa gate.
Mismong... O, tara. Grabe, tarik din oh.
Sarap nga eh.
Sino?
Kaso, yung lusong ah. Umiikot ang, ang nakastop na yung gulong ko. Naababa. Nadaos-dos.
Ayos, solid.
Rolling lang tayo, rolling.
Putulin natin sa Anaconda.
Makikiraan po.
Ano, balik tayo sa ano. <laughs> Tahimik kayo. Bubudulin namin yung dalawa sa anaconda.
Kaya sila.
Oo. Alam na ni Kuya Herman yun.
Alam ni Tatay Herman yun. <laughs> Kaya mo yung dalawa doon, mag-aatungal doon sa ahon.
Wow. So yan, tapat na tayo ng ano, para lang elementarya ng Calabuso.
Ikaw, para makita ka.
You know, ang ganda ng ano, view.
Okay lang.
A few moments later.
Master, walang recovery. sixteen. Ah. Nawawala reading ko na. Ah, nawawala na reading. Ah. Grabe. Ang tarik. Ah. Ah. Ang tarik. Tarik ng Calabuso. Mga kabisyo. Whew. ten, twenty. Ang tarik nito. Walang reading yung ano ko. G P S. Tindi. Oo. Wala yung mahiwagang salamin ko, kaya pasensya muna. Ah, hindi nakikita ang kagwapuhan ni Kabisyo pag walang mahiwagang salamin. Pero suot ang mahiwagang helmet at ang mahiwagang sombrero. Ay, dahil na. Dalawa, matindi. Road bike saka gravel bike. Ang dala-dala nila. Ah. Ayan o. Oh. Barangay Calabuso. Doon pa, di ba?
Taon to lang, taon to.
Ay.
Tuntukan.
Ay.
Tuntukan.
Tara.
Diretso.
Diretso lang.
Diretso.
Whew. Malayo pa ba yung ano? Highlands?
Opo. Opo.
Oh.
Diyan pa po.
Diyan pa.
Opo.
Ay, tay! Dami siya.
ten fifty-five mga kabisyo. Tapos yung aming kwentuhan. At ito, balik ahon. Balik padyak. Ay, hindi pwedeng magmadali. Mauubos.
Mahaba pa raw eh.
Mahaba pa eh.
Parang naninikip na yung ano eh. Ha? Na, naninikip na yung ano ko.
Alin?
Kaliwang binti.
Kanina pa tayo umaahon eh. Wala pa rin sa tulay na mabato eh. No, huwag ka kasi titingala.
Technique, wag titingala. Parang si Chulatag to eh.
Oo. Wait. Mabako pa, mabako.
Buti pa si Chulatag, nakakangiti ako eh. Dito, nakasimangot na ako eh. Malapit na.
Ayan, malapit na.
Malapit na kami hikain. Huh. Lahat ng nakakausap namin dito, malapit na raw. Kanina pang malapit yun eh. Bakit doon sa unahan, sabi nila malapit na. Puro malapit na nagsasabi sa amin, malapit na kami hikain.
Oh, malapit tayo kuya. Hindi ko, dalawang liko na lang.
Ay ako. Bossing! Pwede ba? Pwede daw. Pwede? Ha? So ayun mga kabisyo, sarap ng bisyo natin. Biruin nyo, walang ensayo. Kanina ba naman? May pagkakataon na akong nakaback out na ako. Bumalik pa ako. Mas matindi niyan. Naraspag ako sa pagbalik ng ahon. So yan. Oh. Ha. Grabe. Malapit na ako yung Highlands.
Malayo pa.
Malayo pa.
Highlands, ayan ang Highlands ko.
Yung gate.
Gate one, malayo pa.
Ha. Malayo pa. Sabi ng mga nakamotor malapit.
Malapit na, kaso nga lang. Malapit na, kaya lang ang mga ahon pa rin.
Puro ahon.
Pababa sila eh.
Sige.
Pengin tali!
<laughs> Diba, Oscar!
<laughs> Oscar!
Andito na kami.
Andito na yung parcel mo! <laughs>
May motor, may motor.
So yung mga kabisyo, yun yung Palace in the Sky. Ayun.
Tulog na yung isa doon. <laughs> Nadali na tayo ng isa.
Yung mamaw, natutulog. Tinutulugan na kami. So ayun, no? Doon kami nagmula. Tapos ayun, no? People's Park or Palace in the Sky.
Oscar! Yung parcel mo!
Yung parcel mo, Oscar!
Kunin mo na dito, thirty-five pesos lang ang bayad mo.
Nakakailang kilometro na tayo dito kaya?
<laughs> Siguro mga ano, about twenty?
Hindi ko nasukat.
twenty. Ah, dito lang?
Magmula ahon? Oo, yung ahon.
Dito alone? Siguro mga ano lang, maikli lang.
Yung, yung mula ng kumaliwa, no?
Maikli lang, mga seven pa lang.
Wala pa namang otso.
Wala pa naman, no?
Ah, seven. seven.
Wala pa siguro. Kasi yung ahon,
Mas matindi sa Sampaloc. Oo, oo, eight eight eh.
okay pa yung ano eh. Okay pa yung RevPal kasi ano lang, banayad na dire-diretso.
Ang ganda ng view.
Siguro nainggit sila. Paano kayo nila nabike? Tangina nyo, hindi nyo alam. eight, eight yung gradient lahat. eight, eleven, twelve, ten, nine.
Zero, zero ta. Zero, zero nga. Wala akong signal eh.
Wala rin ako eh. Ang dami siko, master. Grabe oh. Oh. Sarap. Paano mo nasabi? <laughs> Paano masarap?
Ang pawis mo, di na humihinto.
Ang alat na nga ng pawis ko eh. Masarap pa ba yun? <laughs> Grabe. Ganda. Ah. Ah. Daming siko. Daming bituka. Oh, grabe. Ah. <clears throat> So ito. Talagang ang tarik talaga. Kung gusto nyo niyang basic na ahon, sa mga newbies, sa mga basic lang, RevPal kayo. Pero kung gusto niyo ng medyo challenging, snake Road kayo. Pero kung gusto niyo ng adventure, mag-anaconda kayo. Pero kung gusto niyo ng macha-challenge kayo, at yung masusukat ang inyong kakayahan sa ahon, dito kayo sa Calabuso. Grabe. Ang tindi. Ayun yung ano oh. Kita ko yung ano doon oh. Yung core. Hindi na ako papayag na bumalik. Mas ano to eh. Mas matindi to sa ano, bagong tubig. Bagong tubig, kaya ko doon ano eh. Walang babaan. Ha. Grabe. So yan. Ito yung siko. Ito na sila. Wonder Biking. Ah!
Tingnan mo to, sabi ko,
Grabe tarik.
tapos may L three binabayan, no, nagulat ako. Pinicturan ko agad yung ano, pinicturan ko agad yung plate number. Baka mamaya tao yun eh, ako ano yun dyan.
Hindi, ano yan? Yung L three na mga laman maintenance.
Oo, nagulat nga ako eh.
Di ba?
Tinignan mo laman.
Saan papunta yan?
Ano laman?
Doon yan. Sa mga gandang bahay sa industrial keyboard.
Calabuso! Woo! Woo!
Sure na ako dyan.
Ah.
Ah, dyan naliliko ata yan.
Hindi ko.
<laughs> Alam ko naliliko.
Okay. Barangay Calabuso.
Ang ganda doon, oh. Ganda ng lugar.
Ano magkakasay?
Ito, dito kami pa kanan. Tapos dito yung pa kaliwa.
Sure tayo.
Ah, yun yung mga subdivision o mga magagandang bahay dyan mga kabisyo. Pero ang ganda ng ano, para ka nasa ibang bansa.
Eh, saan papunta yun?
Island.
Highlands, yung mga bahay na ano, magaganda.
Ah, yung ano yung kondo.
Dali. Habang wala.
Okay.
Two seconds later.
Graduation march, pasok!
So yeah, I have an access, pero magtutulak ako.
Ano two hundred.
<laughs> two hundred kilometers. Tulak.
Ang ina naman.
Oh, ano na naman?
So yan oh. Isipin mo na lang sampalok yan. <laughs>
Yun oh. Graduation march. Ah, uh, valedictorian.
Balik-balik.
Si Master Herman.
Ganda.
Salutatorian. Master Jill. Third honor, Wonder Viking. And fourth honor, Master Reynante. At fifth honor, Kabisyo. Ayan oh.
twenty-seven percent pa.
Ilan ang ano? Ilang gradient?
twenty-seven pa yan.
twenty-seven percent? Aba! <laughs> Laspagan na! Laspagan na to!
Twenty-three, nagtutulak ka pa. Ayos.
Laspagan na to! Woo!
Grabe ni.
Woo! Shout out! Oh!
Pwede ba ito noon? Sabi nagtutulak.
Ayun oh! Grabe oh! Grabe, grabe! Woo! Nakapaa.
Parang ano pala to? Mukhang manok.
Oo.
Paano?
At least legit.
Ang tulis oh. Oh, grabe oh. Ay, nagtutulak pala kami. Tulaking, tulak, tulak, tulak. Woo! Tulak mga kabisyo. Napakatarik. Kanina pa kami maahon dito sa Calabuso. Oh.
Babalik ka pa ba?
Babalik pa tayo. Woo!
Ilang gradient to?
twenty-seven percent.
Gago, bibili pa dito. O, gumana sa akin, five lang ba?
<laughs> Ayan, G P S. Masyado ka na daw malakas.
Hindi ka na nababagay sa mundo ng ano, mga tao. Huh.
Ako, zombie din po talaga dumaan dun eh.
Diyan pa naman yung matarik.
Kaya, yan, yan.
Oo. Pahirap eh oh.
Kaya tumutukod yan eh, di ba? Ah, gilit na gilit. Pwede naman dito sa kabila.
So yun na yung ano, gate.
<clears throat> Lakarin na natin to.
Ayan eh.
Oo. Palas na yun eh.
Aray ko. Sakit na pa ako. Ayan, ayan eh, oh.
Oo. Sige, sumakay tayo yan sa ano eh. L three eh. Yun.
Yung? Diba sa lumakan tayo, walang problema.
Oo.
Kasi nung, nung, hindi bawal kasi.
Pero hindi tayo magbabike sa loob, no? Bawal eh.
Kasi yung mga tropa ng Southside, pumadyak dyan.
Oo.
Kaya pagdating dito, rito kayo, pumapadyak kayo, bawal kasi, balik lang kayo.
Huwag lang tayong pumadyak.
Yun na yun, yun ang highway na yun. Oh.
Ito na yung highway.
Ayan na highway eh.
Eh, pwede na pumadyak dyan.
Salamat kaya. Nagkiraan lang. Kala pa pa pa. Apo.
Ah, dito pwede na magbike, no?
Ay, maniwala ko na. Alam ko, lulusong tayo ron.
Ay, na to.
Kaya nga, lulusong tayo.
Lusong na tayo dyan. Babalik pa ba tayo ng ano? Dito na lang.
Lulusong.
Meron tayo.
O, dyan na lang. Corna.
Santa Rosa Road na daw.
Patara sa road, doon yun.
Malayo yon. Dyan na lang.
Or, or, or.
Kor.
Kakain pa tayo, kala Mama Tess, tara.
Wala Mami Tess na lang.
Gutom na ako, halika na.
Oo.
Kaya tayo marami.
Kila Mami Tess.
Samaan loob.
Eto, pwede na tayo magbike dito.
Ayun oh.
Tay.
Pwede na.
Nagbabike yan.
So, good morning pa rin mga kabisyo, eleven thirty. At eto, tapos na yung akay, akay moment namin.
Yun ang access.
Yun ang access.
Yun ang, i ano, yun ang, ano, gate, gatekeeper.
Yun ang ano, yun ang legal na ano, pinagbabawal na teknik. <laughs> Legal na pinagbabawal na teknik.
Yung sinasabi niyong bawal. May access kami dito.
Ha? Pero mo kung babalik tayo doon, hindi ba magpapapicture lang? Ah, hindi tayo nagpa-picture.
Saan?
Doon?
Saan dun?
Saan?
Doon.
Calaboso?
Oo.
Meron na.
Picture tayo. Gutom ka na ba?
Hindi, doon sa ano, guard.
Ah, hindi na. Oy.
Hindi ba doon?
Mamaya.
Ayan, kaliwa na tayo.
Ah, baba, baba. Dito, dito.
Kaliwa.
Ewan ko sa'yo tayo. Gutom ka na ba?
Okay mga kabisyo. At ano na, yung kalabusan namin, tagumpay na kami. Unlock na. Na-unlock na mga kabisyo. Muntik na sumuko si kabisyo kanina eh. Tay. Herman, muntik na akong sumuko eh.
Ay, rota mo to, ano mo to eh. Rota mo to eh.
Pero tayo, hindi ko rin alam. <laughs> Ayos.
Tagal-tagal na pag dadaanan pa nakakasabay na.
Oo.
Parang meron, meron kang challenge, may challenge na. Ito lagi mo dinadaanan. Para pag, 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 pag nahirapan pa, ayoko na, nadaanan ko na pa.
Tingin ko, dito laspag ako.
Malaba-haba yung pinaghabulan mo. Eh, mula doon sa, ano ng expressway, kako eh.
Isang oras lang, isang oras kong kinuha, no?
Oo, oh, lakad, bilis mo nga eh.
Mahirap noon yung ano, yung hindi pa napapalitan, ganito lang ako.
Ay, pababa, pa,
Isa lang yung ano, wala na meron patag doon eh.
kaya lusong naman ako konti yun.
Oo.
Pero ini, merong ahon-ahon nga na matibay.
Patay ako dyan.
Oo, oh, sakit pihita mo ro.
Oo.
Lagyan mo na lang ng background music. Pang TikTok ah.
<laughs>
Wag nga damo. May ganun din.
Eh, hindi ko na bibig. Ganito na lang yan, video na lang yan, no? Oo.
Oo ah, ba- lapatan mo na lang ng music.
Yun ang sayaw pag nakalabas ka nakalaboso.
Oh, yeah, sayaw na, oh. <laughs>
<laughs> Yun ang sayaw nakalaboso po.
Ang sariwa lang. Ang sariwa ng mga sayaw niyo. Pag...
Putang ina, nabuong ka lagi. Huling outro mo na yan.
Okay. So mga kabisyo, nandito tayo sa K O R.
Kakain na tayo eh.
Galing from Carmona to Calabuso. So kakaibang adventure, kakaibang ahon na naman. At ito, naka seventy kilometers na ako. So mga kabisyo, ito ang ating mahiwagang kataga. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.
Bisyo na to!
Bisyo na to!
Hey, hey, hey.
Kung gusto nyo magtagal, manood kayo ng mga vlog ni Kabisyo.